Hindi mga B O B O ang taong nakakita sa inyo na nandun kayo sa motel.
Bakit may nangyayari ba sa amin doon?
Posisyon namin kung ba't
Tatanong kita kung nasaan ang ebidensya mo na nakapatong ako. Ebidensya sa akin ako.
Oh, hindi na yan kailangan ngayon sa panahon ngayon.
Nakita niyo kami.
Di na-revise na yan.
Bakit po ba kasi sa isang hotel pa po kayo magpapasalamat?
Po, po. Bilang pasasalamat ko sa kanya, sinundo ko sa airport.
And then dumiretso na po kayo sa parking lot po ng hotel. At bakit po doon sa isang hotel na yon, sir?
Eh sir, hindi niyo po kasi sinasagot yung tanong.
Samar po ako.
Ma'am Gigi, kayo naman ma'am, bakit naman po kayo pumayag na doon po talaga magpasalamat sa inyo si, si Sir Miguel? Bakit po? Ayun, si Gigi Cabonet. Yan po ma'am, ay saan na po yan?
Yan.
Sa Samar po, nakikita po na magkausap sila at pumasok sila saan to ma'am?
Sa bahay po namin. Sa, yan, yan, yan na yung pinakalote. Na, yan na, yun ang pumasok siya sa bahay namin. Dahil doon na raw siya nakatira ngayon.
Ah, pumapasok na po. Parang
Hindi doon.
Ibinahay na.
binahay na.
Opo, binahay niya na po. Doon na po nakatira.
Ito na po yung sa Pasay, Mahal Kitain.
Opo. Oo.
Ayun.
Gaano na po kayo katagal na kasal?
twenty-four years na po.
At sabi niyo rin po kanina, yung nasa video is inyong bahay.
Opo, opo. Sa Samar.
Okay. Pero sino na pong naninirahan dyan?
Yung mama niya po. Po.
Kayo po, saan na kayo nakatira ngayon?
Sa Palawan po. Sa Palawan po talaga kami nanunuluyan. And then pinagawaan lang po namin ng bahay yung mga magulang niya. Sa trabaho, pag nandito na siya sa Pilipinas, umuwi muna siya doon sa Samar. Minsan kasama ako bago uuwi ng Palawan.
Okay. So dito sa pagkakataon po na ito, pumunta siya ng Samar, hindi ka nakasama.
Hindi po, kasi kasama niya na po yung babae.
Okay. Ito po ba, matagal na po ba yan na meron kayong pin- pinaghihinalaan na kasama nitong mister po ninyo?
Ah, actually po, hindi po yung babaeng yan. Ah, yearly, iba-iba pong babae yung kanyang kakachat. Hanggang last year, natuklasan ko na yung kachat niya na parang something na may nangyari na sa kanila.
Wait lang, nakailan na po ba?
Po, eh, sa mga chat lang po eh, nakakarami na. Pinagsasabihan ko lang siya na itigil mo na yan kasi babae yung anak mo. Eh, ako naman po ay hindi nakikipag-away kasi gusto ko pa rin buo yung pamilya namin. Ayoko po talaga ng broken family.
Mm-mm. Di, ma- ma- madalas nga, ganyan talaga.
Opo, opo. Kaya tinitiis ko.
Tinitiis na lang. So sino po yung nag-video nun? Mm.
Oh, mayroon lang pong concern na nagsumbong po sa akin.
Nagsumbong. Ah, so ibig sabihin, may parang usap-usapan na rin yan dun sa ano, Samar?
Opo, opo, opo. Usap-usapan na talaga.
Kilala niyo po ba yung babae na yon?
Hindi po.
Pero taga saan po yun?
Taga doon.
Paano naman po umabot sa point na yun, nagkahulihan dun sa may <clears throat> mahal kita?
Nung kinutuban ako, sabi ko sa anak ko, bumaba ka, sundan mo yung ama mo.
Sir Miguel, magandang hapon po sa inyo. Nahuli daw kayo dyan sa may Pasay.
Hindi naman nahuli na nandun lang naman sa, kasi pinapunta ko doon para, kasi kaibigan ko rin yon na para magpasalamat ako sa kanya tungkol sa, sa ginawa sa akin para sa magulang ko. Si Rhea po ay hindi po nakatulong sa akin yan.
Parte sa aking magulang, kaya humingi ako ng tulong sa kanila na asikasuhin niya ang magulang ko dito sa Samar na tingnan niya kung anong kalagayan ng aking magulang.
Hmm. Hmm. Hmm.
Itinatanggi po ninyo na may namamagitan sa inyo nitong si Gigi Habonete.
Wala po.
Na yung pagtatagpo ninyo doon sa motel ay isa lamang pasasalamat.
Opo.
Ano po ba yung concept ninyo ng... Pa- Ito, natatawa na yung anak ninyo, no? Ano po ba yung klase ng pasasalamat ang ibinibigay po ninyo?
Wala naman pala, na, wala namang akto na na wala na ako ng anak ko. Sabi ko, bakit nandito ka?
Na magpapasalamat ka lang pala, di mo na lang itinext, pinapunta mo pa dito sa Manila at nag-check-in pa kayo dyan sa Mahal Kita.
Pinapunta ko po yun doon, sir, dahil di naman po ako ang, ang talagang may pupunta man po yun siya sa kanyang mga kapatid.
Napunta. Namin niya.
Hindi naman po ako ng talagang kuwan noon. Kaya sinundo ko po siya doon sa airport kasi gabi na, ya, tama, gabi na.
Hmm. Ganun palang klase ng pagpapasalamat. Eh kung manghingi tayo ng kopya ng C C T V doon sa Mahal Kita Inn na nag-check-in kayo.
Ano naman po? Sige, pwede po kayo magkuwan doon. Na, kasi ang, ang video na nakita nyo sa amin, nandun, nandun kami sa labas ng, wala kami doon sa loob ng sa hotel, nasa labas kami.
<laughs> Anong hindi pumasok? Eh, nag-check-in nga kayo doon eh. Andoon yung sasakyan.
Ayan na sina.
Hmm.
Ayan po sinasabi ko po sa iyo na lagi mo lang ako pinagbibintangan ng nasaan doon na naka, dapat may kuwan ka ba, ma, may pruweba ka na talagang ako'y nakapatong, ganun ba?
Kailangan pa ba yun? Na makitang nakapatong ka?
Hindi, para may kuwan ko kasi nandun ako sa kalsada eh.
Ang hirap kaya gawin yun.
Nandun po ako sa kalsada.
<laughs>
Okay.
Wala man po ako doon sa, nandun ako sa kalsada eh. Ang, ang, uh, uh,
Anong ginagawa ng isang may asawa at isang babae na nag-check-in doon sa hotel para lang magpasalamat? Wow.
hindi ganun ang kuwan mo, na, na, iniiba mo yung, dapat din, na, titingnan mo rin kung nasaan ako.
Mm.
Bakit kailangan magpasalamat? Nakapark si Ranger dun sa loob.
Nung ang magulang ko ba eh, nandito, may nagawa ba kayong solusyon sa akin? Ang magpasalamat ako gagawin ko. Pero ang, ang magulang ko dito, alas onse magumpisa, alas dose, inaabot ng alauna. Nasolusyonan nyo ba yon? Nasaan ka, Rhea, nung sinasabi ko sa'yo?
Wala kang sinabing puntahan ko.
Asikasuhin mo yung magulang ko.
Di ba sinabihan kita, dapat sinabihan mo akong puntahan ko para doon mo ako i-judge. Eh, kasi sabi, hindi na kailangan. Di ba sinabi ko na rin sa'yo, nung walang yaya, naghanap kami, na, na, nagkatagpo ng dalawang araw. After ng two days na yaya, iniwanan.
Eh, bakit hindi mo mabigyan ng solusyon?
Iniwanan,
Eh, nasaan ako?
na, nabigyan ko ng solusyon.
Nandun ako sa barko naghahanap buhay.
Bakit na kailangan ako, nabigyan ko ng solusyon dalawang araw.
Nasaan ka?
Pagkatapos ng dalawang araw, iniwanan kasi hindi sila magkasundo ng ni mama at saka ng yaya.
Oh.
After ng two days, ayun na. Yung babae mo na yan ang gumawa ng paraan. Mm.
Magandang hapon po sa inyo, Ma'am Gigi.
Ano po masasabi niyo po doon, Ma'am Gigi?
Ayoko po sana masalihan. Away mag-asawa po yan. Hindi ko po alam. Wala po kinalaman.
Pero Ma'am Gigi, no, wala po kayong nakitang mali na makipagkita uh, doon sa isang motel?
Opo.
Pinapatawa niyo lang ako <laughs> sa sitwasyon ninyo. Hindi mga B O B O ang taong nakakita sa inyo na nandun kayo sa motel. Na ginagawa niyong B O B O.
Bakit may nangyayari ba sa amin doon?
Posisyon namin.
Kayo ang makakasagot niyan.
Eh, kay, tinatanong kita kung nasaan ang ebidensya mo na nakapatong ako.
Nakapatong ba siya sa amin?
Oh, wala kaming sinabing nakapatong kayo.
Yan sana ang ipakita mo. Eh, wala naman kayong ebidensya sa akin ako.
Hindi na yan kailangan ngayon sa panahon ngayon.
Nakita niyo kami.
Hindi na kailangan na nakapatong pa, na-revise na yan.
Hindi ata na uh, gets pa ni Sir Miguel is hindi na rin din naman concubinage ang pwedeng ikaso ngayon. Meron na tayong tinatawag na V A U C at hindi kailangan ng pagpapatong-patong dyan.
Opo. Opo.
Okay? So, ma'am ha, eto, no, lumapit po kayo dito sa tanggapan ni Senator Raffy. Ano po ba ang gusto ninyong mangyari sa ngayon?
Pagbabayaran po nila yung ginawa nilang trauma sa akin, sakit na naramdaman ko. Depressed na depressed po talaga ako.
Yung
Bakit po ba kasi sa isang hotel pa po kayo magpapasalamat?
Opo, opo.
Bakit doon pa po? At bakit po nakapark yung sasakyan niyo po doon?
Sinundo ko po yan sa, sa airport.
Bakit niyo po sinundo, sir?
Kasi pupunta siya sa kanyang mga kapatid, kaya nagpunta dito. Bilang pasasalamat ko sa kanya, sinundo ko sa airport.
And then dumiretso na po kayo sa parking lot po ng hotel.
I- Ipinark ko doon ang aking sasakyan sa hotel.
Kaya nga po, sir. So after po nun, sir, ano po ang reason bakit doon po kayo nagpark, sir? Napakadami po ng parking lot, sir, sa Pasay. So bakit po doon, <laughs> sir? At bakit po doon sa isang hotel na yon, sir?
Eh, sir, hindi niyo po kasi sinasagot yung tanong.
Samar po ako.
Ma'am Gigi, kayo naman, ma'am, bakit naman po kayo pumayag na doon po talaga magpasalamat sa inyo si, si Sir Miguel? Bakit po?
Ang tagal naman sumagot nitong si Ma'am Gigi. By, by the way, Ma'am Rhea, may, kasi kanina isang uh, netizen po natin ang nagtanong, wala po bang kapatid itong si Sir Miguel sa Samar?
Hmm. Meron po, dalawa.
Kasi kanina parang nagiging kasalanan mo na hindi naalagaan yung magulang niya.
Kaya nga po.
Eh, meron naman pala siyang mga kapatid pa doon.
Opo, dalawang kapatid niya doon.
Okay? Eh bakit hindi na lang yung kapatid po niya ang mag-alaga doon? Okay? At kung talaga magpasalamat siya, eh di dalhin niya sa motel yung dalawang kapatid niya. Ganito na lang po. Total, lumapit naman po kayo dito. Sabi po ninyo, gusto niyo yung pagbayaran nila yung uh, ginawa nila.
Hmm. Opo.
Eh, karapatan na po ninyo magsampa ng kaso.
Opo.
Okay?
Hmm.
Hindi nga lang po concubinage ang pwede nating i-file.
Hmm.
Kasi nga po, gaya ng nabanggit nila, wala naman daw pong video. Okay? Na nakapatong.
Opo.
Okay, pero sa batas po natin, kayo po na mga biktima, no, ng mga babae na nakaranas po ng, sabi nyo kanina ma'am, no, trauma.
Hmm. Hmm po.
Okay, psychological abuse na tinatawag, emotional abuse.
Hmm. Opo. Hmm po.
Lalo sabi nyo pa, paulit-ulit, ma'am, protektado po kayo ng V A U C.
Hmm. Hmm po.
Okay? So, dahil po dyan, ma'am, porsigido na po kayong sampahan ng kaso para maparusahan, hindi lamang po si Sir Miguel, pati na rin po itong si Gigi uh, Habonete, eh magsabi lang po kayo, ma'am, at uh, ito po ay aayusin natin ang pagsasampa po ng V A U C.
Hmm po. Sige, sige po sir.
Okay? Kasi kung paulit-ulit lang din nila na itatanggi yan, eh ito na lang ang tanong, sino kayang maniniwala dyan?
Ah, attorney. Opo. Hmm. <chuckles>
Mm.
Okay?
Totoo po.
Hindi ko na po alam. Kasi alam niyo naman po kami dito, every after po na inilapit po ninyo sa amin, nagpapasalamat kami.
Hmm.
Pero baka kulang yung pasasalamat namin kasi parang kailangan namin dalhin pa kayo sa hotel.
Mm.
Hindi naman po kasi ganun. Okay? So ma'am ha, kung ganun po ang kagustuhan po nila, nirerespeto po namin yon.
Mm.
I-arrange po natin yan. Kolektahin po ninyo lahat po ng insidente na sa tingin po ninyo eh, pang-aabuso po sa inyo. Hindi lang sa inyo ha, kasi ang V A U C against women and children.
Children.
So, si Micaela, yung fact na nakita niya yon, okay, na-witness niya sa mata niya yung ganong pangyari. Ayan oh, Shari, mula nung nag-umere tayo, kanina pa umiyak yan, hindi pa tumigil yung anak niyo.
Mm.
Kitang-kita yung trauma sa bata. Okay? So kayong dalawa na magsampa ng kaso. Karapatan po ninyo yan. Okay? Pero bibigyan po namin kayo ng pagkakataon ha. Kung porsigido po kayo, ma'am, kami po mag-arrange din po, tutulong po dyan.
Okay. Um, ganito, Mami Kaela and Ma'am uh, Maria Ria, no?
Salamat po.
Um, kakausapin namin kayo sa kabilang studio and um, sasamahan po namin kayo makapag-file po ng kaso. Sir Miguel, wag niyo pong ibababa yung linya at uh, kakausapin pa rin po kayo ng staff.
Opo, opo.
Salamat po.